Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel, Peace Heart. Ayan po. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for supporting my channel. And thank you so much for the kind comment. Ayan. So, papasalamat po ako sa lahat, especially sa mga taong nagsubaybay sa akin.
Tralalero tralala.
Thank you, thank you so much.
No, no, no. Or
And also, thank you so much mga channel members. I hope walang sawang pag-subscribe po sa akin na bahay. And hopefully guys, ako din mag back to you din sa inyo. Hopefully, kasi po, as of now, you know, my GCash, tsaka na lang natin pag-usapan yan guys. And then, I am busy guys for previous days kay because of kuan sa school activities, and then si Gabriel nag-birthday. So soon ipapakita ko na sa inyo ang mga videos ni Gavin Sky na ani ni Gabriel na nag-birthday siya. And then huwag kayong magtaka guys kasi po yung internet connection din po namin na ano na-stop, ma-stop minsan, ma-stop minsan mag-on, and then hindi po ako successive na everyday maka-live po dahil Gab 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 slowly slowly kay nag-talk si mama.
La vacca Saturno Saturnita. Tralalero, tralala. No, no, no. Or
Hindi po ako guys makapag-connect sa internet, makapag-upload dahil nga sa connection sa ano.
Bombardino. No, no, no. Crocodilo ananasino.
At saka alam naman nyo guys, na yung panahon natin ngayon palaging ano umuulan, tapos mainit, biglang umuulan, biglang hangin, parang ganun.
Crocodilini ananasini Lero dinosauro. La unica arma capaz de matarlo.
At sa buong Philippines siguro, alam na niyo po yun yung sitwasyon namin, yung sa internet, di ba? Magpatay-patay, off and on. So, guys, hindi ko po kayo nakalimutan at yun nga, I tried my best. I try my best na makaano din ako, maka-visit po ako sa bahay niyo. And ito po ay ginawa ko itong video na to para you will know na I'm still here. And busy lang talaga po sa buhay. Alam nyo si Mamay, always busy sa always busy kanunay. Ayan po. So, ayan po. Soon, again, soon na po yung birthday ni Gabriel. I-ano ko. Hindi pa nasumpay guys. Ang plano ko sana, yung hindi na lang yung mataas, yung ikat-kat na lang. Pero titiyakin ko kasi mas maganda yung with story, di ba?
So, from naggumawa, nagluto ako, ayan, from nagluto ako sa mga food, and then to kanang, kay naligo kami guys doon sa beach. Ayan, sa Handsome Beach sa Lapu-Lapu City. Ayan, pangunahan ko na lang kayo. At saka mayroon na akong na-upload doon na nagpa-picture ako doon sa may isla. Sana guys, suportahan nyo yung small ang short video ko na nandun ako sa ano, family ko. Kasama ko po yung grandkids, with grandkid and grandkids and kuan, daughter-in-law. Yun ang kasama ko doon, yung in-upload ko na ako lang nag-isa nag-posing-posing. Ayan, wala tayong magagawa. Yung mga basta content creator, ganun lang naman talaga, di ba? So, thank you so much guys for watching. Thank you so much for supporting my channel once again. And big love shout out to all my channel members. Okay. Tita Ching, thank you so much. I love Tita Ching. Thank you so much, Bungalaban. Thank you so much kay Star Happy Star. Thank you so much kay Mr. Canada, Colombia Official. Thank you so much kay sino ba yun? Sanji Rawat, Susbilia, Oliva Susbilia. Thank you so much. Mega mega love shout out. And then yung the rest, mayroon pang isa na hindi ko Rashi, pero hindi naman siya gaano nag ano, parang hindi updated. Pero yun, na shout out pa rin kasi nagpa-member siya sa akin. And then, though hindi ko alam, I don't know them, but the others, mga close ko friend ko. So, thank you so much sa Roxine, thank you so much. Who else? Yung mga, si ano pala, si Lady Panda Cakes, thank you so much, Lady Panda Cakes. Sanji Rawat, thank you so much. Mega mega love shout out, thank you. Maxine Miliano Sierra, mega mega love shout out sa lahat. And then, yung mga si Tati Sir, Tati si Fitita, thank you so much, sir. Thank you, thank you. And also, Brian Drums, thank you so much, Sir Brian Drums. Mega mega love shout to you. Thank you for supporting my channel. Kabutoy Vlog, thank you so much, Kabutoy. And who else? Kay Jocelyn. Guys, hindi ko muna maano. Teka, sandali ha. I-ano ko muna para makita ko kayo, mabanggit kayo dito sa video. Sandali lang.